At yan, good day na muli mga boss. Ayan, may unit tayo dito na Vios na 2023 model mga boss. Ayan, at ang concern dito ni ma'am, pigil daw yung hatak mga boss, mabigat yung alis. Baga yan, agad nakapreno mga boss. Ito yung nakita namin mga boss. Tumabingi na yung boot nito, yung caliper kit niya. Ayan, kung mapapansin nyo, puno na ng kalawang. Tumabingi na yung pagkakalagay mga boss. At dito yung natanggal ko na isang caliper dito mga boss. At ito na yung pinaka-boot niya mga boss. Ayan. Kalawangan ng piston dahil nga sa yan, nabasag na yung pinaka-boot niya mga boss. Yan. Yan, pag nabasag kasi yan mga boss, dyan napapasok yung tubig, alikabok, kaya yan, nangangalawang. Kaya dapat laging kung may napansin kayo sa mga unit nyo na basag na yung mga boot niyang ano nyo mga boss, caliper. Paghanda nyo na yan mga boss, hanggat maaari kung pwede papalit nyo na mga boss. At yan, no, nakalbo na nga. Ayan, yung nag-deliver namin to ng caliper kit. Ayan. At ito nga pala yung part number niya mga boss. Ayan yung part number niya, ayan. Na caliper repair kit, ayan. Ayan yung bagong boot niya mga boss. At may grasa, pati lahat ng mga kit nandyan na. Ayan. Ayan, sa proseso ng pagtatanggal ng piston nito mga boss, ayan, kung mapapansin nyo, diretso lang yan. Yung iba pa iba-iba yung posisyon eh. Pag ganito mga boss, pwede nyong pukpukin yan mga boss kung wala kayo ng bagay na pwedeng ipasok sa butas na yan, tapos pukpukin nyo. Madaming proseso ng pagtatanggal ng boot nito, piston na to mga boss. Pero ito, mas madaling tactics to mga boss. Ayan, papasukin nyo lang sa butas, tapos pukpukin nyo, dahan-dahan lang mga boss. Ayan, kagaya ng ginagawa ko, ayan. Ayan, dahan-dahan ang bababa yan mga boss. Hindi lahat mga boss, ganyan yung ano, position ng piston na pagtatanggal ng piston mga boss. Yung iba nakatagilid, nakaside. Pero ito, ganito mga boss. Ayan, pwede nyo gayahin yan. Ayan, kung mapapansin nyo, lumitaw na yung tabingi ng pagkakalagay ng boot niya mga boss. Ayan o. Kaya kung may ganito kayo unit at yan, tumabingi na o basag na yung boot, maano na kayo mga boss, maalarma na kayo. Ayan. Dahil ganyan din yung mangyari sa inyo. Ayan, mangangalawang sa piston. Pwede pa kayo magpalit ng piston mga boss pag talagang tamang-tama na yan. Doble gastos. Ayan o, kalawang na kalawang na. Diyan pumapasok yung ano mga boss, tubig at alikabok. Kaya ayan, nangangalawang. Kailangan yan, balot na balot mga boss. Ayan, at yung mga repair kit na pinabili ko, ayan, nandyan na yan. At dito mga boss, fast forward, nalinisan ko na yan. At may video na rin ako nito mga boss, madami na sa paglalagay nito. Pero sa unit na to mga boss, yung caliper kit nito mga boss, walang ano, Wala yung pinaka-alambre niya ang kumakapit sa boot mga boss. Kaya ito, panoorin nyo kung paano yung proseso ng paglalagay nito. Kahit walang boot, kailangan ihulma natin sa pinaka ano niya mga boss, pinaka groove line niya. Ito muna yung unahin natin. Ayan, basahin lang natin ng ano yan mga boss, brake fluid, pampadulas. Ayan. Para mamaya pag pinasok natin yung piston, eh, suwabing pumasok. Ayan. Kaya yan, kung may unit kayong ganito mga boss, ito panoorin nyo. Pwede nyo i-DIY nyo sa inyo mga boss. Ayan, kung di nyo naman kayang i-DIY, kung may napansin na kayong butas na boot niya mga boss, magkano lang naman yung pagkano nito pa, kung ano, papalit nyo na para hindi na kayo lumala. Para hindi na lumala yung ano niya mga boss, hindi na tamaan pa lumaki yung piston. At yan, maabala pa kayo sa daan dahil nga sa pigil. Mapipigilan, mag-stack up yung piston nyo. Ayan, kaya dapat ugaliin nyo magpa-PMS mga boss. Pag nagpa-PMS kayo, i-check up nyo yung mga ganyan nyo mga boss sa caliper kung hindi pa butas yung boot. Ayan, pa-check up nyo yan. Ayan, nalagay ko na sa groove line yung pinaka ano niya mga boss, kit niya, ayan. Yung goma. Ayan. Sasabay na natin yan yung pinaka boot niya. Ayun yung sinasabi kong walang alambre mga boss, pinaka lock niya. Ito, dito na lang magla-lock yan mga boss, sa pinaka groove line ng ano, sa taas. Kaya yan, dapat lapat na lapat yan, maayos yung pagkakalagay nito mga boss. Kasi kung bibitawan lang natin ng ganyan, useless lang kung di natin nilalagay na maayos. Ayan, nilapat muna natin ng ganyan yung first step. Ayan, pag nalapat nyo ng ganyan mga boss, gagamit tayo ng panghangin dito. Ayan, panghangin, madaming proseso ng paglalagay nito mga boss. Ito lang talaga yung prepared kong ano, preferred kong gamitin at dito ako na ano, nabibilisan sa paglalagay ng caliper piston mga boss. Ayan, papahangin ako doon sa may pukpukan ng piston. Ayan, syempre, grasahin din natin yan. Lagyan natin ng ano, pampadulas. Ayan, kasi wala nang tanggalan yan. Yan na yan. Kaya kung mapapansin nyo, may tama na. Pero hindi pa naman ganun kalala mga boss. Naagapan pa naman sa papel dalia. Kaya kung mas matagal yung pinabayaan, mas malaki yung gastos mga boss, doble-doble. Mapapabili pa kayo ng piston.
Ayan, dito gagamit lang ako ng hose dito mga boss. May compressor kami dito, ayan. Mahinang mahina lang mga boss kung may hose kayong ganyan, compressor, mahinang buga lang. Kasi pag malakas, mahirap pigilin yan mga boss. Mahina lang. Tapos tansyahin nyo lang yung ano mga boss, yung pagpasok ng hose, ayan. Pag pumasok na sa labi, ayan, ganyan na ganyan. Ayan. Dapat ganyan na ganyan mga boss, hindi tatabingi. Pag tumabingi yan, walang pinagkaiba sa kanina yan mga boss. Mangangalawang na naman uli yan. Ayan, kailangan smooth yung pasok niyan, hindi ganun kabigat mga boss. Saktong pasok yan, hindi persadong persado. Ayan, kailangan ganyan. Kung mapapansin nyo yung boot, ayan, hindi umalis sa pagkakalinya mga boss. Ayan, ganyan dapat yan. Kung di natin iayos yung pagkakalagay ng boot na yan, walang pinagkaiba sa kanina yan. Mangyayari na naman yung pagkaka, ano yan, stack up. Kasi malaking tulong yung boot na to mga boss. Kasi magsishield ng dumi, kalawang, ayan, alikabok, tubig. Ayan, dito mga boss, pupunasan ko lang. Siyempre, para wala tayong paghinala na naglilik dito. Ayan. Ayan, ganyan na ganyan yan dapat mga boss. Ayan, dapat na dapat. Ayan, solidong pagkakalapat. Ayan, pag ganyan na yan, pwede nang ilagay yan mga boss. Ayan, basic lang na yung paglalagay nito. At yan mga boss, isa pa pala sa tips. Ayan, yung mga sliding pin natin, huwag nyo kakalimutan lagyan ng grasa yan. Kailangan smooth din yan. Nagka-cause din ng pagka mabigat na ano yan mga boss, nag-stack up. Ayan, kaya kailangan na ganyan na ganyan mga boss. Yung lapat na lapat, malinis pagkakalagay. Ayan. Tapos syempre yan, yung mga 14 mm na dalawa. Yan lang naman yan eh. At yung pinaka-hose niya mga boss na 14 mm din yan. Kabilaan yung flat washer. Huwag nyo kakalimutan. At dito dadagdagan ko lang ng fluid dahil magbe-bleed na kami dito mga boss. Kailangan natin ng isang tao dito na magbe-bleed mga boss. Tapos may 8 mm to na bleeder screw. Yan yung bubuksan natin. Ayan, tatanggalin lang natin yung pinaka-boot ng ano niya. Bleeder screw, yan. May umapak niyan sa taas mga boss. Tapos nagpipirmis. Ayan. Bobombayin, tapos pag steady yung apak, doon mo bubuksan yung bleeder ano, screw. Yan, yan yung sinasabi ko.
Kailangan ma-achieve natin yung malakas at hindi putol-putol na buga ng fluid mga boss. Pag na-achieve natin yon, ibig sabihin wala nang hangin yan. Kasi yung hangin na yan, yan yung magpapababa ng brake pedal natin mga boss. Pag may hangin, lulubog-lubog yung brake pedal natin. Kaya dapat ma-prevent natin na walang hangin yan. Ayan o, smooth na. At di ko na lang na-video kanina dito mga boss, yung pagka mabigat talaga ng ikot ng gulong. Gawa na nagmamadali si ma'am dito na gustong makita talaga. Pinabuksan, kaya ayan. Nung natapos ko ng mableed mga boss yung isa, sa kabila naman, huwag nyo kakalimutan yung pinakatakip ng ano niya mga boss, bleeder screw. Kasi baka kalawangan yon pag walang takip yan. Madali lang din pasukan ng ano yan, kalawang, tubig yan. Ayan, sa kabila naman tayo. Ganon din yung procedure dito mga boss, kung paano yung kabila, ganito din yung sa kabila. Kailangan ma-prevent natin yung bubo na hindi walang hangin mga boss. Kumbaga hindi putol-putol na talsik ng fluid. Malakas na buo. Yan yung pinahan natin, ina-achieve natin dito. Kanina ay talagang nakasimangot si ma'am dahil nga sa yan, mabigat daw yung sibat mga boss. Ayaw talaga, kumbaga pinipigilan. Kaya ito, sinabi namin papalitan muna namin yung repair kit tapos yan. Ayun, nung natapos na namin dito, syempre dagdagan lang natin ng konting fluid hanggang sa mag-max mga boss. Maximum. Ayan, makapal pa naman yung mga brake pads niya mga boss. Kaya dadagdagan na lang natin ito. Diyan, binalik ko lang yung mga cover niya mga boss. Ayan, at dito, ayan, kinukumpleto ko na. Pinaglalagay ko ng gulong. Kanina talagang pag pinaikot nyo to mga boss, mabigat na mabigat. Tapos mainit na yung ano niya, mga preno mga boss. Ayan, ngayon smooth na yan oh. Kahit konting hawak lang ng daliring kamay mga boss, mapapaikot mo na. Ayan yung may sala mga boss, yung dalawang bot na yan. Kaya dapat kung may ganito kayo unit mga boss, at kung ano man unit nyo mga boss, maalarma kayo pag nagpa-PMS kayo, chin-check up nyo mga boss. Patingnan nyo sa mekaniko nyo kung wala pang tama yung mga bot niya mga boss. Ayan. Pinasubo ko na kay ma'am dito mga boss. Ayan, di makapaniwala na <laughs> suwabe na nga daw yung sibat mga boss. Konting piga lang ng gas, talagang sumisibat na. Kanina hindi niya ma-achieve yung pag nag, ano siya mga boss, di umalis agad. Ayan. At dumating din yung asawa niya dito mga boss.
At yan. Ayan, pinaikot ko lang kay ma'am dito para mai-compare niya yung kanina mga boss sa ngayon. Ayan. Kung anong pinagbago at yan, malalaman natin kabalik niya mga boss. Bagay, kanina pag-atras pa lang mga boss, nalaman niya na eh. Lagi ng pinagbago daw. Ayan, nawala yung bigat. Ayan yung asawa niya mga boss. Sinubukan niya din at sinabi ko, sumakay ka ma'am. Ayan, para dalawa kayo. Subukan niyo. Yan, oh, madali lang sumibat mga boss. Konting piga lang ng gas, talagang malakas na yung sibat. Yan yung gustong ma-achieve ni boss dito, kaya yan. Ganun lang mga boss. Sana may natutunan kayo mga boss, na i-share tayo na ano, bagay. Malaking tulong to sa mga customer na gusto mag-DIY at saka sa mga bago-bagong mekaniko dyan. Gustong matutunan na gusto mag-aral pa lang dyan mga boss. Ito. Pwede nyong gawin to mga boss. I-check up nyo din yung mga preno kung pigil yung hila. Isa rin to sa nagka-cause ng low power mga boss. Ayun, at all goods na daw mga boss. Satisfy naman sila sir at ma'am dito. At yun lang po mga boss. Salamat po sa panonood at ingat po kayo. God bless.